Alam mo ba na may mga sikat na bayani ang nangingibabaw sa Trojan War? Tayo na't kilalanin ang mga napili kong mga bayani. At kung napadaan ka sa video na ito, ay hinihingi ko po ang inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa munti nating channel. Salamat po. Dumako muna tayo sa kampo ng mga Griego. Ang una sa listahan ay si Achilles. Si Achilles ay isang kilalang karakter na kilala sa kanyang tapang at kagitingan sa pakikipagdigma. Siya ay isang bayani na sumabak sa Trojan War na naging sentro ng epikong tula ni Homer na The Iliad. Ang kanyang ina ay si Thetis, isang diyosa ng karagatan, at ang kanyang ama ay si Peleus, isang mortal na hari. Ayon sa alamat, si Achilles ay hindi tinatablan ng anumang sandata maliban sa kanyang sakong, kung saan tinamaan siya ng pana.